Kaluluoy ang nadangatan Ining Usaka, 84 anyos na lola, kumangging ng gisabligan o gasolina o gisiraban pagyud sa iyang umagan. Nahita po niya Domingo sa hapon sa Barangay Bulinawan, Carcar City. Ang sa live report ni Fem Marino Mabot. Fem? May matod sa kabanay sa biktima nga anaakaroon sa talandugod nga kahimtang o kritikal ang biktima human makaangkon kini og third degree burn. Nakuhaan pa og video sa unsi anyos nga apong lalaki sa biktima o anak sa suspitsado. Ang pakigistorya sa suspitsado samtang naglabang biktima sa so wala pa mahitabo ang krimen. Sa kuha sa video, madunggan nga gipangita sa 55 anyos nga suspitsado ang 49 anyos na asawa ug anak sa biktima. Madungog sa video nga dunay kastorya ang bata ug miingon nga dunay dalang gasolina ang iyang amahan. Ug sunod nga madungog ang singgit na sa biktima. Wala na makita sa video nga nasunog na ay ang biktima. Dali kini gitabang sa mga kabanay. Apan giangkon nga nakaangkon og third degree burn ang 84 anyos nga biktima ang si Lolita Likuan. Nadakpan raw sab dai nang sa mga silingan human misuway pagbiya sa dapit. Og over sa Carcar City Police. Nasakmit sa kapulisan ng upat ka mga tumbler na mao'y gibutangan sa gasolina. Usa niini ang wala na sud, human gibubuo ngadto sa biktima. Accordingly, uh, itong suspect tsaka yung biktima mayroon na sila mga previous na grudges, personal grudges. Si ah uh, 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 ayon pa sa ating suspect, binibrainwash niya daw ng lola yung asawa niya. Then later on, sinabi nung suspect na um, hindi ata umuwi sa bahay, hindi umuwi yung misis niya sa bahay. Ang bata nga nakasaksi sa hitabo ang dili makatuo nga mabuhat kadto sa iyang amahan. Nakuha sa cellphone papa nako iya gata, na video on day mo lola. Na moto istoryahan ni sila na. Moto iyang gikuha ang iyang bag. Na iyang sad gikuha ang tumbler na naisulod na, kasi sa nakasimot nako. Nya baho gas. Matod sa sospek nga gusto lang niya makita ang asawa nga wala na muuli sa ilaha sa lungsod sa Minglanilya, so December 16. Matud sa 11 anyos nga anak nga kulatado ang iyang inahan sa iyang amahan hinungdan nga nilayas kini. Apan matud sa maguwang ni ini nga buutan ng ilang amahan na puno lang sa problema nga mihatod sa grabing kasubo. Maglago siya da damay damayon mi ba na ako mama. Ang kanan, dapat-dapaton dapat, dapat, ako mama, bawin na bakos ko sa bakos ato At bumi yung naga ko sa bakos kuya wong ko ato pakita lola na ko banan iling ato dahil yung buhat pero mapasay lola uh. hmm. na naman papa hindi na ha hindi na mapasay ko papa lola kaya ko lula. Gawa na ko lola, gawa na lang ayang gilanganan, wala yung respeto sa usap. Maayaw kayo kong baba, ma'am. Maayaw kayo siya, parte sa mga anak, iyang mga apo, Mayo kay si Papa oy. Una man siya pagkuwang si Mama siguro silang kami niyon pero namo ngayon mga anak sa pagpaatiman niya namo wala siya pagkuwang. Kana ko masawa ma'am. Oh. Kung na ako problema, dagi ko mukaon. Oh. Mara na ma. Sa mana imong Gi. gi. Daot ko sa asawa. di ang pamilya sa biktima nga mopasaka og kaso. Oh, mga isun pa. Kuan ko ang kaso kay Si Mama ko isod na masad si Mama Gudrong git ko alam na siya tubo ang liog. Napasaka na ang kasong frustrated murder batok sa sospek ganihang Udo. Samtang nanawagan sa publiko og tabang pinansyal ang pamilya sa biktima alang sa padayong pagpatambal ni Ini. Nanawagan ko kaysa makatabang sa kulula. Kay kinangangin ng kwarta kulula. Ginaginahan ko ma maayon ako na kulula. May isa bahin bahay ng asawa sa suspitsado, nagdumili man sa pagluwat o pamahayag atubangan sa kamera. Apan sa diyang atong ipangutana ni Butyag Kini, nga bisan siya, disididong pasakaan yung kaso ang iyang bana kay naghatag kini og hulga sa ilang kinabuhi. May? Fem, wala ba ihatag nga intervention ang LGU nga dito sa bata, especially nga nakasaksigid siya sa panghitabo o posibleng traumatic kini alang kaniya? May giuna o nakaroon sa pag-asikaso sa kapulisan ang pagpasaka o kaso mato sa kapulisan na ni ini kay apilman sa witness ang mga bata gani ni Kuyog Pakini sa pagpasaka o kaso nga to sa Piskalya o saka na sa ilang isunod nga buhaton ang pagpaipaduol ang maong bata nga to sa DSWD or sa CSWS diha sa Carcar City alang na sa pagpaubos ni ini sa uh, inter intervention o ang ilahang stress debriefing. May? Okay, dagang salamat. é marido mabo